Hello mga kabayan, biyaheng Bicol muna tayo dito sa Caramoan para mag-spear fishing. At ang naging pahinga ko lamang dyan ay gas up lang ng ating motor at ang ginamit nating motor ay Honda Click one sixty. Mula Tanauan, Batangas hanggang Caramoan ay nagbiyahe kami ng walong oras mahigit. Tara na mga kabayan at samahan nyo nga pala ako dito sa Malaparaisong ganda ng Kolongkogong Caramoan at tayo'y sumisid na at mag-spear fishing.
Yun oh, grabe oh. Uy, napakaganda. Caramoan. Yeah, nakarating din sa Patag. Patag naman pala dito sa ano, sa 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 kanilang ano, barangay. So ito yung complex, ito yung patag. <clears throat> Ikot din sila. Boss, ito yung complex. Complex. Salamat. Baba.
At ito na nga mga kabayan, sinundo na tayo ng ating kaibigan na si Bro Arnie Chokson papunta sa kanila. At makikita natin dito habang papunta tayo sa Barangay Kolongkogong ay napakaganda talaga ng mga rock formation at ng dagat, napakalinaw.
Ganda ng mga rock formation dito oh.
At ito na mga kabayan, Kolongkogong Barangay Hall, nakarating na tayo. At wala na tayong sasayangin na oras dyan mga kabayan, habang maaga pa ay mag-spear fishing na tayo. At habang nagkakasa nga pala ako ng pana mga kabayan, ang kaday buddy ko na si Bro Arnie ay nakahuli kaagad ng isang pampano.
Nakadali kagad si Bro R D. Limang kilo eh. Pampano? Pampanot. <laughs>
Pagkatapos kong magload ng pana mga kabayan ay nagpakita kaagad sa akin ng king mackerel na ito. Kaso mo nga lang pagpana ko ay hindi ko tinamaan kaya bawi na lang tayo sa next dive. Ito nga pala mga kabayan, itinuturo ko diyan ay bahayan pala to ng mga giant trevally or mga talakitok. Napakaraming talakitok dito mga kabayan sa babang yan. Yan tinuturo kong bahurang yan, may baba pa yan mga kabayan at buhangin na na yung baba niyan. Napakalalaki ng talakitok dyan mga kabayan. Tara at tingnan natin kung tayo ay makakahuli dito. At eto na mga kabayan, nakadrop na tayo dito sa ibaba. Ang lalim nito mga kabayan ay nasa ten meters lang siguro, kaya kayang-kaya kong sisidin ito mga kabayan. Walang kahirap-hirap. At wala na tayong sinayang na sandali at nag-fish call na tayo. At lumabas kagad yung dalawang mamaw oh.
Ayos na sana mga kabayan, natamaan ko, kaso mo nga lang ang problema, daplis lang. Kaya ang nangyari dyan ay nakawala, hindi natin nakuha. Kaya bawi na lang ulit tayo sa next dive natin mga kabayan. At eto naman mga kabayan, yung dive natin dito ay surahan yung ating tatargetin. Ayun, tinamaan natin mga kabayan, napakaganda ng pagkatama. Medyo may kalaliman ng ating sinisid na yan mga kabayan. Kaya naman nung nahuli natin tong isdang ito ay panalong panalo na tayo dyan.
Bro! Bro! Ito yung mahal.
Oo.
Oh, ere mahal.
Kahit, kahit gaya, kahit ano pa yan dito sa mura yan.
<laughs> Ihawin natin mamaya, bro.
Sandaan talaga yan.
At ang sumunod na dive natin mga kabayan, mababaw lang din na spot, mga ten meters lang siguro ulit ang ating sisisidin. At nag-fish call na kagad tayo. Hindi na tayo nag-atubiling magtawag ng isda dahil nakakita ko ng brassy trevally. At eto na nga mga kabayan, parang nararamdaman ko na napalapit na siya. Dahil nakikita ko siya sa medyo may kalayuan at eto na, lumapit na siya oh. Napakaganda ng patama natin, talagang lumapit siya ng husto sa aking pana kaya natuhog ang pagkatama niya, lumampas yung shop niya mga kabayan, kaya ganyan ang tama niya. Hindi tayo nahirapan dito gawa ng hindi naman masyadong kalakihan tong isdang ito at mababaw lang yung ating sinisid. Kaya naman ang naging resulta ay huli yan. Eto na siya mga kabayan, oh. Brassy trevally ang tawag nga pala dyan, talakitok.
Panalo. Ah, Pitugo spot.
Ah, tapos na tayo mag-spear fishing mga kabayan.
Yan.
Eto na yung ating nahuli. Medyo good size na rin yan at medyo madami-dami na rin. Okay na rin siya mga kabayan.
Ang huli. <laughs> Power talaga. Okay na?
Dapat na surahan, oh.
Surahan, oh. Yun, oh.
Mahal to sa ano eh. Oh.
Ihawin.
Ihawin, oh.
<laughs> Panalo, panalo.
Panalo.
Thank you sa blessing.
Pauwi na sana kami mga kabayan, subalit naalala ni Bro Arnie yung bilin ng kanyang misis na wag daw kaming uuwi kapag ka walang nakuhang lato. Kaya naman nanguha kami ng lato mga kabayan at wala kaming nagawa.
Yung mga bago ano eh, tubo, oh, yan, mga ganda. Mga bagong tubo, oh. Ano? Oo, sarap yan.
Medyo hindi pa malago yung mga lato dito mga kabayan, pero pwede na rin pagtiyagaan kahit papaano para lang makauwi sa bahay at hindi uh, pabalikin ng aming mga misis kasi paborito nila ito.
Pagkatapos nga pala naming mamana ay ipinasyal kami ni Bro Arnie dito sa Parola at napakaganda talaga dito mga kabayan.
Ito yung parola. Lighthouse.
Sulit na sulit yung aming pagpasyal kahit tagaktak yung pawis ko pag-akyat dito ay sulit naman dahil napakaganda ng view.
Hindi lang kami makaakyat gawa ng walang ano. Tinanggal yung sukin natin. Tinanggal yung hagdan. Yung solar nadali ng bagyo kaya nandyan na lang nasira. Kasi maganda sana makaakyat eh. Eh, mahirapan ako umakyat dito kung ako maakyat mag-isa. <laughs> Delikado. Kaya huwag na lang tayo umakyat. Oh, panalo ang view dito ah. Panalo. Lighthouse. Napakaganda talaga dito. Nakakuha pa kami ng service.
Pag <laughs> may service pa eh.
<laughs>
Ah.
Service pa. <laughs>
Ano naman talaga. Yun yung dati security guard ko dito, yung pa Sige. Nung nagtatrabaho ko dyan. Sabi ko sa ano, wala sa cellphone ko eh.
Bro, saan, saan ang papunta dito bro?
Sa Kasay.
Saan ang papunta? Kasay.
Kasay.
Kasay Beach.
Pero Tugawe din yun.
Oo, oh, extension niya.
Extension.
Mm.
Pati yung doon, kabila. Ayos, uh, libre na sana. <laughs> Ito talaga pag may mga tropa eh.
Hindi ako yun nakapo na. Ay, hindi pala hapon na pag, pagbalik.
Hindi ka na, hindi ka naakyat.
<laughs>
<laughs> Kalibre na sa aho, sa okay.
Dinaanan namin. Bundok.
Bundok.
Ito na.
Yan, yan talaga ba yung boy?
Ay, ito pala yung beachfront ng ano.
Hindi yung beachfront, ano lang, mga dating area lang ito ng mga turista eh.
Ah, maganda dun sa... Pero nadaanan natin nung galing tayo Patag.
Oo, oh, doon, yun ang patag oh.
Ay, doon lang.
Hmm, yun lang.
Mm, yun. Baba na tayo. Salamat.
Hoy! Itawa sa number mo, ta. Pagpadalan ta kaning surade ka man number sa kuya. Dahil iyo man ang katatawan baga mapara maabot ko taga Batangas mo sa aga masundo ko ito.
Ito nga pala ang Kasay Beach na ito mga kabayan ay extension ng Tugawe Cove, yung isa sa sikat na resort dito sa Caramoan.
<laughs> Day ano na ba tayo dito? Day two? Day three? Day three na ng aming adventure dito sa Caramoan. Nandito nga pala kami sa Kasay Beach. Video-video lang konti. Hmm. <laughs> Oh, lakas oh. <laughs>
Ayos ano?
Ayos.
Panalo.
Ah, tama na, picture mo kayo.
Dapat para na yun.
<laughs>
Ano kayo ng ano? Si Bunso, be, picture mo sila.
Kaming, kaming apat na babae.
Oo, oh, sige. Oo.
Sige, ako magpipicture. Oh.
Yung mga friends of ano, Cherry.
<laughs>
<laughs> Friends of Ate Cherry. Dito maganda oh, gapon.
Oo.
Uh, diyan na kayo dito.
Madilim?
Diyan, dito.
Pagkatapos namin magpicture-picture ay pag-uwi namin
Dini, dini.
Maganda yung nag-iihaw.
ay nakita namin yung asawa ni Bro
Oo.
Hello!
Arnie na nag-iihaw na pala ng surahan.
Panalo. Doon kami galing, oh. Layo.
Alam mo, malapit na ano.
Hmm.
Nilakad niyo.
Ito yung hinanda ni Bro Arnie.
<laughs>
Boodle fight tayo ngayon mga kabayan. Shout out bro.
Oh, shout out. Kain tayo.
Ay, yung asawa niya. <laughs> Misis ko naman. Napakabait.
Ang laki naman, maubos ba natin yan?
Ay, sabi nga ubusin.
Oo.
Pag, pag hindi kaya ubusin, tulugan.
<laughs> Ah, simple lang yan pero may pagmamahal yung paghahanda niyan.
<laughs> Hmm, talagang. Oo.
<laughs>
<laughs> Siyempre.